Kilala ang probinsya ng Capiz sa bansag na Seafood Capital of the Philippines. Mayaman kasi sa yamang dagat ang lugar at sinamahan pa ng sipag ng mga mangingisdang Capiznon. Pero naikwento ng ilang mangingisda sa iJuander team na meron daw silang ritual na ginagawa para di umano swertihin sila sa panghuhuli ng lamang dagat. At ang ritual na ito ipapakita raw nina Wellard at Rachel na mula sa kanilang pagkabata, nangingisda na sa probinsya.
Mula sa Barangay Cogon sa Roxas City, namangka ang aming team ng tatlumpung minuto patungo sa isang maliit na isla. Ito ang Mantalinga Island, na kilala rin sa tawag na Good Luck Island. Ayon sa mga kwentong bayan, mata o tainga raw ito ng higante base na rin sa mga istoryang pinanggalingan ng mga iba't ibang isla dito sa Capiz. Sa unang tingin, tila ba binaboy ng mga pumupunta dito ang isla dahil sa mga nakasulat o vandal sa mga bato nito. Pero ayon kay Wellard at Rachel, may kwento ang bawat salitang nakalagay rito. Pagdating sa pampang ng isla, ginilitan nila ang daladala nilang itik.
Tulad ng ganito, nilalawag yung pangalan ng bangka at saka binibitawan yung leeg ng itik doon sa laot.
Hmm.
Sana binibigyan ka ng ano, maraming isda.
Ang dugo nito pinahid at pinatulo nila sa buong bangka.
Kahit gaano kamahal po, binibili po namin yan para papaano namin sa bangka namin. Para at least yung binili namin, yung gastos, bumabalik din sobra-sobra pa pag bumabalik.
Ang ritual na ito ang tinawag nilang daga. Dinadala rito sa Mantalinga Island ang mga bagong bangka para swertihin kapag ginamit sa pangingisda. Ang pagdadaga, matagal na raw ginagawa ng kanilang mga ninuno.
Ninuno pa namin yun sa ano, sa mga lolo namin eh. Pag wala kaming huli, gumaganito kami. Umiikot kami dito at saka nagpapadugo ng, ng itik.
Papunta ko dito sa ano, sa isla nito. Kasi malas yung panagat namin eh. Iguguhit ko dito ang pangalan ng bangka namin. Pangalan namin ng bangka, Prince, Princess Ray Ray. Sana pagbigyan mo kami ng maraming isda. Itong ngalan ng aming bangka.
Ang natitirang dugo mula sa itik, ipinahid nila sa bato ng isla, saka isinulat ang pangalan ng kanilang bagong bangka.
Si Wellard, maraming beses na raw sinunod ang tradisyong ito. At sa bawat pagkakataon, talaga namang hindi raw siya pinagdamutan ng dagat. Si Rachel naman, unang beses palang ginawa ang pagdadaga.
Marami kami ano, ano na suswerte dito pag pumupunta kami dito eh.
Ang ibang paraan para raw swertihin ang mga nagpupunta sa isla ng Mantalinga, ito'y sa pamamagitan ng paglalagay ng pangalan sa mga pader ng isla. Ito ang dahilan kung bakit may nakasulat na mga pangalan ang isla ng Mantalinga. Pero hindi pa rito natatapos ang pagdadaga. Dahil sunod naman nilang tinanggal ang mga balahibo ng itik. Saka ito pinakuluan. Paniwala kasi nila kailangan daw na lutuin na ang itik bago umalis sa isla. Kung di, hindi ibibigay ng Good Luck Island ang swerte sa kanila.
Oo, then nagpapasalamat kami sa isla dito kasi marami na dito nabibiyayaan ng maraming isda eh.
Ayon sa anthropologist na si Nestor Castro, matagal na raw parte ng kulturang Pinoy ang ganitong ritual at paniniwala na may kaugnayan sa swerte.
Ah, napaka-common sa mga ah, all over the world, sa mga tinatawag na mga fishing communities na medyo napaka-ritualistic nila, no? Alam natin maraming mga dangers sa paglalaot sa dagat, ano? Kaya't kinakailangan na may gawing mga ritual para maiwasan ng sakuna at sa kabilang banda ay magkaroon ng swerte.